Alright, yo, magandang gabi sa inyo mga ka-jetski. So, yan, nandito naman tayo sa dako ng paglalaro ng basketball. Ito, kasama ko naman si Pare. Alright, tingin dyan. <laughs> Yan, ito. Ang ating ka-teamworks, si Calvin. Oy! Ayaw tumingin. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, naghihintay tayo sa kasama natin si Boss Stephen. Oh, ayan, ayan. Si Konsyal nandun sa likod. Ayan. Nagwa-warm up na ang ating mga player. Alright. Ang Team TFC. Yan, nagwa-warm up na. Yan. Oops. Boss Rampard. Oops. Kaya ba, kaya? Ay. <laughs> Ayan. Alright. Alright. Ayan, nagwa-warm up na sila, guys. Ayan. Hindi lang kabila. Ayan, ah. Ayan, ayan. Pare kayo, anong team nyo? Fuego, yan, Fuego.
Team Bulabog. Team Bulabog yan.
Eh, para mapanood naman nila ito. Nagwa-warm up na rin sila dito, oh. Ito yung first vlog ko ng 2025. Yan. Alright. Yan. Ito ay ano, wala nang edit-edit, upload agad. Para mapanood nyo agad. Oo. Isang exhibit muna dyan, pampakita sa viewers. Yan, tira. Alright.
Yan, shout out kay Coach Bob. Yan. Nandito tayo sa... Okay, tira mo na! Yay! Untiliano!
Number 44. No good pa rin. White ball. Oras natin, 4 minutes and 18 seconds. Bakwal, perimeter shot. Basket. Number 40. Ito, Conchas harassing by Buhay. Sa ilalim, binigay kay Mendoza, wala. Number 7, sa ilalim. Number 34, no good pa rin. Gabulo, nakakuha ng rebound. To Baulo. To Buhay, magdadala ng bola to Bakwal. Atake for three. Bakwal using the glass, basket. 2 minutes and 40. Number 3 dito. To number 8, Conchas. 40 to shoot. Conchas, layup. No good. In out.
Eh, pasok, pasok.
Number 2 to number 43, Bakwal. Three point shot, no good. Rebound by Conchas. Ito, atake. To Martinez. Martinez, perimeter, no good. Green ball. Number 8, Conchas, no good. Rebound by Bakwal. To Buhay, atake. Buhay, block. 18 to shoot. Number 7, Triano, atake. To Mendoza, number 25.
Basket.
Foul number 10, basket. Substitution, ref. Pasok po. Shooting two. First round, basket. Second round, 2 minutes and 40.
Time out kami pag dead ball, ah.
Basket. Number 2, Buhay to Bakwal. To Martinez. Martinez, no good. Mendoza, number 25 to number 34. Block.
Yan, hindi na po.
Ating second game. Kakamayan sila.
Break time muna tayo, break time.
Maraming salamat po sa inyo, mga viewers. Thank you so much.